Ayan po, mga kaibigan, the agreement has been officially signed and that makes San Juan and the province, San Juan City and the province of Pangasinan officially L G U sister.
Isang kasunduan ang sinelyuhan ng probinsya ng Pangasinan at San Juan City noong ikalawa ng Setyembre sa Sison Auditorium. Ito'y matapos lagdaan nila Governor Ramon V. Guico the third at Mayor Francisco Javier Francis M. Zamora ang isang sisterhood agreement.
At uh, tayo nagpapasalamat po kay Governor Mon Guico, kay Vice uh, Governor Mark Lambino, at sa lahat po ng miyembro ng kanilang uh, Sangguniang Panlalawigan at ganoon din ang mga kawani ng kanilang uh, pamahalaang pamprobinsya.
Uh, good things will come out of uh, this uh, sisterhood agreement between the province of Pangasinan and uh, the city of San Juan. San Juan is a highly urbanized uh, city, so we can learn a lot from the context and environment of uh, a highly urbanized uh, L G U.
Naging posible ito matapos aprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang Provincial Resolution Number seven five seven dash twenty twenty-four noong ikalima ng Agosto at ang City Resolution Number one three four Series of twenty twenty-four na pinagtibay ng Sangguniang Panlungsod ng San Juan noong ikadalawamput siyam ng Hulyo. Layon ng sisterhood na palakasin ang ekonomiya at komersyo na makakatulong sa mga mamamayan ng dalawang L G Us. Katunayan, isa sa plano ni San Juan City Mayor Francis Zamora ay ang pagtatayo ng pasalubong center sa kanilang lungsod kung saan doon ibibida ang mga produktong alok ng Pangasinan.
So, we plan to set up a pasalubong center in the Green Hills Mall kung saan yung mga produkto po ng mga sister L G Us po natin ay pwede nating ibenta po roon. So alam ko po maraming uh, masasarap na delicacies from uh, Pangasinan na pwede ho nating ibenta ron. So just let me know, we can work something out.
Ang aktibidad ay sinaksihan nina Vice Governor Mark Ronald Lambino, San Juan City Vice Mayor Jose Angelo Rafael Agcaoili, First Lady Maan Tuazon Guico, Provincial Administrator Melecio Patague the Second, San Juan City First Lady Kerry Zamora, mga board members ng Pangasinan, San Juan City Councilors at mga department heads. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.